Sabi mo binata ka, wala pang asawa.
Yung kalipin ko nga, naghiwalay nga kami dahil masyado, ako ang pagsasaingin, nagbubukid pa ako noon, ako ang pagsasaingin.
Ah.
Ay, ma, ano ba yan?
Oh.
Trabaho ninyo yan ah.
Oo.
Ay bakit sa akin mo ipapasang gawain ninyo?
No. Ano nangyari?
Eh, naghiwalay kami dahil tamad. Yung gawain bahay, gawain ninyo yun. Oh, ayaw gawin.
Oo. Ayaw gawin. Anong ginagawa niya?
Anong ginagawa mo? Nakikipag-chismisan ka, nakikipag-marites ka.
Mm.
Ay, ayaw ko sa mga babaeng ganyan. Kako.
Ah, ayaw mo ng babaeng marites.
Oh, lagi kong pinagsasabihan pero wala pa rin.
Is, oh, ayaw pa rin niyang gawin.
Kaya pinalayas ko siya.
Ay, kawawa naman. Pinalayas mo. Anong sabi niya nung pinalayas mo?
Sabi ko, hahatid na lang kita sa ano, kung ayaw mo lumayas, tayo na sa mga magulang mo, isusuli kita sa mga magulang mo.
Ay, isinauli mo sa biyanan.
Ayaw magluto, ayaw maglinis ng bahay, ayaw maghugas ng pinggan. Ang gusto lang, ano siya, senyorita?
O, paanong ginawa mo para hindi magalit si biyanan nung sinauli mo yung anak? Para may idea rin kami tayo. Pwede pala magpalit ng biyanan? Saan kaya bahay niya? Sundan natin mga kababayan saan ang bahay niya. Ano na bang lugar to? Bayambang pa rin ba to? Sundan lang natin mga kababayan, no? Alamin natin kung saan nakatira si tatay, kung saan ang bahay niya. Alamin natin ang buhay. Pero malamang sa lamang mga kababayan, ganitong sitwasyon, alam naman natin na mahirap lang sila. Kaya samahan niyo po si Daddy Frankie, alamin natin ang kwento ng buhay ni tatay na nangangalakal. Tay, malayo ba bahay mo? Pwede tabi muna tayo rito, usap lang? Ayan. Ayan. Pasensya ka na tay, upo ka lang.
Opo, wala.
Upo ka lang, kausapin lang po kita. Upo ka po.
Hindi ka,
Ano pangalan niyo po?
Esteban Abalos po.
Esteban?
Abalos.
Ilang taon na po kayo?
56.
56. Oh. Kanino ko pa kayo sinusundan? Sabi ko, saan kaya papunta si tatay? Saan kaya ang bahay?
Kuya. <laughs> Kuya lang po, 56 lang ako.
Ha? Ay, kuya, ayaw mo tawagin tatay.
Ah, wala pa akong.
Wala pang?
Wala pang asawa, binata uli.
Ah, binata ulit kaya hindi pwedeng tawa. Ah, sorry naman. Oh, pero 56 ka na.
Oh.
Atay, ako po si sir. Kuya, ako po si Daddy Frankie. 45 years old. Kaya pwede kitang tawagin kuya.
Ah. Oo, mas matanda pa pala ako sa'yo eh.
Oh, kuya. Opo. Pero walang problema yun.
Oh.
Kuya, tawag nito. Anong hanap buhay niyo po?
Na namimili-mili lang ng mga kalakal po.
Tapos, saan kayo galing?
Sa junk shop po kanina.
Sa junk shop. Ah, nagbenta ka na. Magkano benta mo?
Maliit lang, mahigit 100 lang.
Ay, mahigit 100. So, yun na yung ano. Tapos, mangangalakal ulit. Asan ang mga magulang mo, kuya?
Patay na po sila.
Nanay, tatay, wala na?
Oh, patay na sila.
Kapatid mo?
Meron. Yung tinulungan niyo yata yung ano, yung kuya ko yun eh, noon.
Sino?
Yung nadaanan niyo daw sa crossing.
Sino yon?
Leopoldo po, Abalos.
Ha? Yung mag-asawa?
Oh, yung mag-asawa na matanda na, yung maliit ang babae.
Kailan?
Doon sa may crossing.
Ah, dito na ba yon, Leopoldo?
Opo.
Kapatid mo yon?
Kuya ko po.
Oh, so ibig sabihin kilala mo si Daddy Frankie pala. Kapatid nyo rin pala yon.
Opo.
Okay. So sabi mo binata ka, wala pang asawa.
Yung kalibin ko nga, naghiwalay nga kami dahil masyado, ako ang pagsasaingin, nagbubukid pa ako noon, ako ang pagsasaingin.
Ah.
Ay, ba, ano ba yan?
Oh.
Trabaho ninyo yan ah.
Oo.
Ay bakit sa akin mo ipapasang gawain ninyo?
Oh. Ano nangyari?
Eh, naghiwalay kami dahil tamad.
Sayang. Sayang. Ilang taon kayo nagsama?
Ay, 6 na buwan lang.
6 na buwan.
Oh.
Dapat hindi mo pinaalis. Pinag-usapan nyo na lang na eh,
Kasi lagi ko siyang pinagsasabihan,
oh.
yung gawain bahay, gawain ninyo yun. Oh, ayaw gawin.
Oo. Ayaw gawin. Anong ginagawa niya?
Anong ginagawa mo? Nakikipag-chismisan ka, nakikipag-marites ka.
Mm.
Ay, ayaw ko sa mga babaeng ganyan. Kako.
Ah, ayaw mo ng babaeng marites.
Oh.
Dapat ipinaliwanag mo. Ang sabi mo sana, ang gusto kong asawa yung nagtatrabaho sa gawaing bahay.
Oh,
Nagluluto, naglilinis.
lagi kong pinagsasabihan pero wala pa rin.
Oh, ayaw pa rin niyang gawin.
Kaya pinalayas ko siya.
Ay, kawawa naman. Pinalayas mo. Anong sabi niya nung pinalayas mo?
Sabi ko, hahatid na lang kita sa ano, kung ayaw mo lumayas, tayo na sa mga magulang mo, isusuli kita sa mga magulang mo.
Ay, isinauli mo sa biyanan.
Kasi yung anak po ninyo, kako, ayaw magluto, ayaw maglinis ng bahay, ayaw maghugas ng pinggan. Ang gusto lang, ano siya, senyorita?
Oh, hindi naman talaga tama yon kasi sa hirap ng buhay ngayon, kailangan nagtutulungan ng mag-asawa. Pero kung buhay senyoreta, ay dapat naghanap siya ng mayaman. Di ba? Tama ka naman, kuya. Ano nga pala ang sabi ng biyanan nung sinauli mo yung anak?
Ay, yung pag-ugali mo nung dalaga ka pa, dala-dala mo pa rin hanggang ngayon, sabi niya.
Sinabi ng biyanan, pinagalitan siya. O ano sabi ng asawa mo nung sinauli mo sa biyanan?
Ay, sabi niya, hindi, hindi, ayoko na sa'yo, ayoko na. Sawa na ako sa mga gawain mo na paupo-upo lang na walang ginagawa.
Ayun ang sinabi mo. Buti hindi nagalit si biyanan. Hindi naman nagalit.
Hindi na.
Paanong ginawa mo para hindi magalit si biyanan nung sinauli mo yung anak? Para may idea rin kami tayo. Ay kuya.
Sinabi ko ang lahat ng mga kanya, gawain niya, oh, wala.
Wala na silang magawa. Yun mga kababayan, ganun pala magsauli ng biyanan, no? Pwede pala magpalit ng biyanan?
<laughs> Kung mayroon pa yung masipag.
Ha?
<laughs>
Kasi marami akong nakikitang ganyan. Kuya, nag-aaway-away sila. Kasi gusto nilang palitan yung biyanan nila. Pero hindi nila magawa kasi hindi nila alam kung paano magpalit ng biyanan. Eh ikaw, napakadali mong magpalit ng biyanan. Kaya salamat nagkakilala tayo. May idea ako paano ako magpalit ng biyanan. Ha? Ha?
<laughs>
Effective ba yung ganon?
Ay, oh, nasa sa inyo yan.
Oo. So ngayon may nililigawan ka na?
Oh, mayroon.
Meron na. Paano panliligaw?
<laughs> Kayo talaga, sir.
Hindi, bigyan mo naman ako ng idea.
Kung ay, nanligaw na kayo eh.
Masaya. Ha? Hindi pa, binata pa ako.
<laughs> Oo.
Mm-mm.
Hindi ako.
Meron ako nililigawan, kaya lang, hindi siya mag-oo eh. Paano ba magpa-oo? Para magkaroon din ako ng biyanan. Di ba? Sige, paano ka nanligaw?
<laughs> Pinatatawa niyo ako.
Hindi, kahit. Paano manligaw? Sige nga, sample nga.
<laughs> Lalaki din kayo, kaya alam din.
Hindi. Oh, lalaki ako pero mahina ako.
<laughs> Ano, Brad? <laughs>
Mahina ako manligaw eh. Sige nga, oh, sample nga.
Imposible nga wala pa kayong asawa.
Ah, wala pa. Oo.
Tumatawa yung kasama niyo.
Ha? Hayaan mo yan din at masaya lang sila kasi magkakaroon sila ng idea.
<laughs>
Kagaya ninyo.
Ah, marami pa akong gagawin, boss.
Marami pang gawin. Hindi, sample lang paano manligaw. Oh, dali. No?
<laughs> Nasa sa inyo na po yun.
Ha?
<laughs> Nasa sa inyo po na po yun.
Oh, sige, di bali, at least natutunan namin kung paano magpalit ng biyanan, no? Oh, may bigas ka ba sa bahay?
Wala, kasi nawalan ako ng bahay dahil sinira ng bagyo.
Ay, wala ka ng bahay.
Nagtayo lang ako ng maliit na kubo-kubo. Tapos, pag nagkapira ako, paayos ko uli yun.
Ah, okay. Guys, pakuha nga ng isang balot na bigas. Ayan, bigyan natin si Kuya para may pansaing, no? So, magkano pera mo dyan ngayon, Kuya?
110 lang.
110. Dagdagan natin. No? Dagdagan natin para may ano, may pera si Kuya, no? Siyempre.
Pangnegosyo.
Pang negosyo, ano ba negosyo tatayo mo pagbigyan kita pera?
Magtatayo ako ng tindahan.
Tindahan. Okay, o ito. 1, 2, 3, 4, 5. Plus may bigas pa. Oh.
Maraming maraming salamat, sir, eh.
Ha?
Maraming maraming salamat.
Maraming maraming salamat. Yan ang masarap marinig mga kababayan eh.
Opo, talagang ganyan lang. Ganyan lang talagang pag magpasalamat, para kang siga.
Oo.
<laughs>
Napakasarap pakinggan yung mga ganitong kababayan natin. Maliit o anuman binibigay or natanggap nila.
Taga saan po kayo?
Labis-labis ang saya at labis-labis ang kanilang pasasalamat. Ako po, taga Makati po ako, kuya.
Ay, nasa malayo pa pala kayo.
Opo, pabalik kami na ng Makati. Inadaanan ka namin doon sa highway. Eh, hindi naman kita kilala, hindi ko alam na natulungan ko na rin pala yung kapatid mo.
Oh, yung kuya ko.
Mas ukuya mo pala yon. Pasalamat ako at nakita rin kita, mga kababayan. Yung tinutukoy niyang kuya niya ay yung mag-asawa na natulungan natin na naghihintay ng apo para bigyan ng 100.
Opo.
At nabalikan na rin natin din yun mga kababayan, natulungan na rin natin, nabigyan natin ng maraming bigas, grocery, tsaka tulong pinansyal. Ngayon, kapatid naman niya ang natulungan natin. Small word nga naman talaga, no? Kaya thank you ako kay Lord mga kababayan kasi napupunta talaga tayo sa mga tao na karapat-dapat natin tulungan. Pangalan pa...
Salamat, maraming salamat po. Ah.
Upo, ano pangalan ulit?
Nakalimutan niya, Esteban Abalos po.
Ay, Esteban Abalos.
Abalos din po yun yung mag-asawang natulungan ninyo.
Oo, kumusta mo na lang ako sa kanila, ha?
Opo.
Oo, hangad ko ang inyong kaligayahan sa araw umagang ito, no?
Oh, ganun.
Thank you kay Lord. Pasalamat lagi tayo kay Lord sa mga blessing biyaya dumarating.
Salamat. Oo.
Ingatan mo yung bigas, baka mabutas, ha?
Opo.
O, sige.
Salamat po ah.
Walang anuman po.
Sige. Sige po, alis na po ako sa
Okay.
Tignan nyo mga kababayan, buhay talaga ng probinsya, oh. Oh, gewang-gewang na yung gulong ng ano ni tatay.
Hindi, maluwang na yung ano, yung bearing niya maluwang na.
Oo.
Pero
Wala nang bearing yan. Sa bakal na lang, bakal to bakal. Napakasaya ni tatay mga kababayan, pero ayaw niya magpatawag ng tatay. Kasi wala pa daw siyang asawa. No? Kaya kuya, ingat ka kuya, God bless you more. Yan. Biyayaan ka rin sana ni God na makamtan din sana nila yung kaginhawaan. Maraming na maraming salamat mga kababayan. Hindi ko alam kung ano eksaktong lugar to. Pero, ha? Wawa Bayambang? Ah, Wawa Bayambang daw. Ayan, maraming maraming salamat po mga kababayan and God bless.